Salamat po, Panginoong Diyos, sa bigay mong merienda. Merienda time! Okay, meryenda time po, ano? Meron tayong kape. Ayan. Tinitimpla po yan. Bumili ako ng black coffee. May gatas akong Alaska na malabnaw at saka asukal. Ngayon, ito naman yung tinapay, gardenia. So, yan po ang aking almusalin. <laughs> Ay, may meriendahin, almusal. Merienda. Sa oras na ito na binigay ng ating Panginoon Diyos ayon sa Mateo six nine, Ama namin nasa langit ka, in verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya kahit po tayo ng merienda. Walang pa naman, ganyan na lang. Itulak na lang ng kape.
Ngayong nakalalaya ka, inaasahan kong hindi ka na babalik dito. Inaasahan ko rin, anuman ang mangyari sa'yo, ay ipagpalagay mo na lang na isang kabanata ang iyong buhay.
Sinisilip ko yung aso ko. Kasi pinaliguan ko sila kanina. Tulog sila eh. Ang sarap ng tulog. Ang problema sa gabi, parang tao sila. Kaya tulog sila, sa gabi gising. Sabi, hindi ka naman makatulog, ikaw naman ang inarumba nila. <laughs> Kaya <laughs> nagagalit ka. Nagagalit si Sister Baby pagkagabi. Gusto niya matulog, kinukulit siya mga aso. Eh pag-araw, ayan, borlog sila. Borlog. <laughs> Eh kasi naligo sila, masarap eh. <laughs> Ayan, dalawa yan. Si Winter at Summer yan. Yung itaas, si Summer. Ibaba, Winter yan. <laughs> Siyempre, natulog sila eh. Bago ligo, preskong pakiramdam. Kaya, <laughs> pag nag-alaga kayo ng mga aso, alagaan nyo ng gusto. Tikman natin ito. Ano kaya ito? Ah, chicharon. Itong ganito pala, chicharon, no? Ganyan. Hmm. Hindi daw pork, ano ito? Sabi ah, gawa sa green peas. Yan ah.
Oh, eto na pala mga klase mo eh. Angela, mag-ingat ka ha?
Oh.
Oo. Ano oras nga pala uwi mo?
Bawang.
Hindi ko alam kung oras uuwi ko eh.
Hindi pala siya bab
Baka may ako ni Mayor. Bakit? Mamamalengke tayo.
hindi siya baboy. Green peas.
Ah, oh, sige. Alis na ako. Mm-mm. Mag-ingat ka ha?
<laughs> Kaya pala special chip charon.
Bye-bye.
<laughs>
Berting? Berting? Kailan ka pa nakalaya?
Kahapon pa ako dito sa Manila, Esther.
Kanina ka pa ba dyan?
Oo.
Hindi nakita mo si Angela.
Oo, Esther.
Bakit naman hindi ka lumapit? Hindi ka man lang kumubo. Eh, sabik na sabik na sa bata.
Hindi ko alam ang gagawin ko. Kung paano. Paano mo kakausapin isang bata hindi mo nakita sa loob ng labing dalawang taon? Maraming salamat sa iyo, Esther.
With bawang.
Kung hindi sa iyo, hindi ko alam kung anong gagawin ko.
Bakit ka naman magpapasalamat sa akin? Pamangkin ko naman si Angela. Tungkulin ko naman palakihin at alagaan siya.
Ah, uh, alam niya ba ang totoo?
Simula pa sa kanyang pagkabata, sinabi ko na sa kanyang nasa Guam ka at nagtatrabaho.
Kala ko baboy, balat ng baboy, di pala.
Sa bagay na yan, ay wala kang dapat alalahanin. Wala nakakakilala sa'yo dito sa Manila.
Green peas.
Kaya walang makakapagsabi kay Angela kung ano nangyari sa'yo.
Siguro giniling.
Alam mo, Esther, kinakabahan din ako. Baka may makakilala sa akin. Malaman ni Angela nagsisinungaling tayo sa kanya.
Pero bakit yun ang iisipin mo?
Made in Philippines. Okay ito.
May kasabihan tayo, Esther.
Ito yung pagkagawang nakakatakot.
Walang lihim na hindi nabubunyag.
Nakikita ko sa social media yung mga foreigner.
Sa bagay, totoo nga yan. Pero kahit naman malaman sa mga darating na araw kung anong nangyari, hindi mahirap magpaliwanag. Dahil wala ka naman dapat ikahiya eh. Naisip kong ilipat dito ang mga labi ng Ate Aurea dahil mas madali para kay Angela ang dalawin ng puntod ng nanay niya. Total, dito na rin naman kami nakatira sa bahay ng mga nanay. Ang totoo nga niyan, linggo-linggo dumadalaw dito si Angela eh.
Napakalaki na ng hirap mo sa amin mag-ama, Esther.
Gusto mong mag-relax pero di mo magawa. Gusto mong mag-relax pero di mo magawa. Hindi makarelax dahil sa sakit ng katawan. Mag-Alaxan F R. May relief to relax formula laban sa Electric cars are the future of greener mobility. But if we want them to succeed, they need to be affordable and more efficient.
Ano ba namang mahirap? Para naman hindi tayo magkamag-anak. Eh mula pa na mag-asawa kayo ng ate Aurin ko eh. Sa inyo na ako nakatira. Siyempre, maaari ba naman hindi ako tumulong sa inyo? Oo nga pala, kailangan meron kang pasalubong para kay Angela.
Oo nga sana, pero alam mo namang
Ako nang bahala doon. Sasamahan kitang mamili. Ano pang gusto niya eh. Alam mo ba, ang retrato mo niya laging nasa kwarto niya. Huwag ka mag-alala, makikilala ka niya.
katulad ko rin, Esther. Dahil sa mga retratong dinadala mo kapag dinadalaw mo ako.
Alam mo, Berting, pag nagkausap kayo, matutuwa ka. Maipagmamalaki mo siya. Masunurin, matataas ang marka sa eskwela, at may kasipagan sa gawain niya sa bahay.
Alam mo ba, Esther, kung ano kinakaba ko?
Oh,
Kung anong sasabihin ko, kung anong gagawin ko kapag nagkita kami.
Baka maubos ko.
kung ano-ano naman iniisip mo eh. Kapareho mo din si Angela. Ang dami niyang plano kung nagkita raw kayo. Pero alam mo, pag nagkita kayo, kusa niyo lalabasin kung ano gusto niyo sabihin sa isa't isa. Eh, Berting, iwan na muna kita ha. Kailangan magluto na ako ng hapunan eh. Maya-maya lang na rin si Angela.
Thanks.
Siya nga pala, Berting, pag dumating na si...
Tay, alam mo yung mga binili mo sa akin mga damit? Ang gaganda. Tsaka pati kulay gusto gusto ko. Paano mo nalaman ni Tay?
Ano ko hindi malalaman eh, sinusulat sa akin ng Ate Esther mo.
Ano ba naging trabaho niyo sa Guam, Tay?
Ma marami, um, minsan nagwe-welding ako. Uh, minsan eh, nagmamaneho ako ng forklift. Uh, marami trabaho ko sa base.
Eh, saan naman kayo nakatira?
Sa base? Uh, meron kaming ano, bunkhouse.
Tay, maganda ba ang Guam?
Uh, maganda rin, pero mas maganda rito sa atin.
Alam mo, Tay, meron akong kaklase. Ang tatay niya ay nagtatrabaho rin sa Guam. Tsaka, maraming pinapadala sa kanila. Nagdadala siya ng hi-fi, refrigerator, tsaka mga pyesa de lata.
Hey, tapos na. Like, share, or share sa iba.
Ikaw, Tay? Ah, gano'n. Paano naman magdadala ng hi-fi at refrigerator ang tatay mo?
God bless us all. Thank you for watching.
Eh, sa eroplano sumakayan. Sumakay kayo sa eroplano, Tay?
Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, stroke loss.
Mabilis ba yan, Tay?
Six years.
Maganda?
Senior citizen. sixty-four.
M- Masarap ba tayo sumakay doon?
P W D, nag-crack ito dito.
Eh, saan ba dapat, saan ba dapat isakay yung mga hi-fi sa barko?
Pero sa awat biyaya, lakas ng Diyos.
Saan pa?
Malakas, oh, kaya. Oh.
Eh, di matatagalan pa yun. Talagang matatagalan. Bibilang pa tayo ng buwan. Tagal naman.
Sige po. Thank you for watching.
Eh, Tay, ano nga pala capital ng Guam?